Magandang morning po. Uy! Igang Ikab, oh. Nainitan si Ikab. Madaling araw. December 6. Today yung start ng ano po, katayan ng baboy. Yung set up. Naglubluban. Ating drum. Kulang pa kami ng tatlo. <laughs> Bali, walo kasi kami magtrabaho sa ano, sa 50 heads na baboy. Good for order natin sa December 7 and 8. Kasi wala si Joey, kaya naging walo kami, oh. Siyam sana dapat.
Yung chat na to.
Chat na pala eh. Bago magsimula, kape muna, kape, kape. Yung wala ngayon si Chris at si Dang. Johnny D. Bagnol.
Si Vegeta.
<laughs> Okay.
Kamay.
2, 4, 5, 2, 4, 5.
Ha? Purot, oy.
Pito ra man ta. Pito ra man ta. Yung tag sa December 7. Naman sa 8. Okay. Meron tayong dalawang order po. December 6. Shout out kay Boss Ramil. Meron na rin tayong total of 22 heads na katay, mga boss. Tapos ang ating magalublob doon sa ano, makulong tubig. Magde-deliver na kami ni Omar. So ngayong hapon, mga boss, yan, ha, half day nga lang pala yung ano, boss, yung katayan doon sa 22. Tapos lang ng bandang ala 1. Kapag ano na tayo, mga boss, paglitson ng dalawang baboy. So wala na akong ginagawa this afternoon dahil wala nang additional na kakatayin dahil kasya lang sa ano, freezer yung 20 na baboy. Kasi yung dalawa is inikot natin today po. Bali, 22 yung total na nalinis. Half day lang, ginawa ni Ikab, mga boss.
Dahil nga, para advance yan. Hiwa na kami ng mga rekado. Dahil siguro mamayang gabi is magtatahi na kami ng belly. Kaya bukas maaga rin katay na naman dahil bali 26 to 28 heads pa yung kakatayin. And sana matapos ng bukas ng hapon. Dahil hindi kami full force bukas mga boss sa pagkatay dahil 14 po yung iikutin sa Bispiras. Isa sa morning tsaka 13 sa hapon. Kaya siguro yung magkatay bukas is nasa ano lang, 5 to 6 person. At ito yung pinuno nila bukas. Ikab.
Sumong ina daw mura ta yawa, mura ta na yawa.
Pinuno.
Ang probinsyano.
<laughs>
Pinuno.
Pulang araw.
Pinuno sa mga
Pulang araw.
pulang araw.
So, today nga pala isa pito lang kami ho dahil si Yunads aka <laughs> si Yunads pala isa hindi nakapasok dahil nagkatay sila ng malaking baboy kaya ng umaga. Yung malaking baboy nasa 130 kilos. Half day rin tinrabaho ni Yunads. Ganon kagaling si Yunads mga boss. Isang baboy na 130 kilos, <laughs> half day po. Kaya hindi nakapasok.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ngayong hapon lang ho napadpad dito bandang alauna. Kala niya may ano pa ho.
Masyadong mabilis.
<laughs> Kala niya may kakatayin pa. So tapos na po yung lahat yan. Ito na hiwa-hiwa na lang ng mga rekado. And talagang nag-double check kami doon sa mga baboy po. Pinapadrain namin ng maayos. Talagang yung dugo talagang binabalik-balikan namin na linisin yung loob. Hanggang sa talagang hindi na pumula yung ano, boss, yung buto tsaka laman. Yung talagang wala nang dugo, halos wala nang dugo po na lumalabas. Para hindi ho mangangamoy kapag ka nasa freezer dahil hindi natin sure na hindi 100% na titigas mga boss dahil sa dami. Pero naglimit din ako doon sa freezer, yung talagang kaya lang niya na mapalamig yung katawan ng baboy po. Doon sa malaki is nasa ano lang, lagay ko doon 10. Sa dalawang maliliit, taglilima lang. Isa lang yung usa. Dahil mga 30 plus yung no, 30 plus yung nakatay namin. Dahil ito ay pesta po, mga malalaking baboy. So after this mga boss, after ng yan, wala na kaming gagawin. So mamayang tonight, ikab, puntang dagat yan. Pahibas ng double net. <laughs> Para may pangulam kami bukas.
Ito na kaya malata na kaya.
Hmm?
Sino
Ikab, naka 5 kilo na ho na sibuyas Bombay pero wala ka pa rin makikitang luha, mga boss.
Luha, oy.
Hmm.
Luha na.
Matibay na tao yan, hindi umiiyak yan.
Ako na tigpunas kanya.
Hmm.
Jesus ko na. Ay, palabig pangga.
Talagang
Pupunasan talaga kita.
<laughs> talagang alagang-alaga ng mansanas. <laughs>
Ba, ba.
Talagang pinapakondisyon ni Apple yan, mga boss.
Kondisyon ah.
Oh. Mami Apple.
Mama.
Dito naman yung mortal na kaaway ng mga aswang. Yan, si Boy Bawang. <laughs> Boy Bawang, mga boss. Siya naman sa mga bawang po. Kulindoy, yan. Naghakot pa ng panggatong. Punta kay Boss Doming.
Membro sa Taugama.
Ha?
Membro sa Taugama.
Kinsa man?
Si Duming po.
Si Doming?
Taugama.
Taugama, anong Taugama man?
Taong gagmay.
Taong gagmay.
<laughs> Sige pa, Litson. Wala na yung order ni Bruce Wallace ng Buol District, Tagbilaran City po.
Easy lagi ka.
Ilok, may ano, may peklat to sa bandang kilikili. So, yan. Handa yung mga ano, mga laman loob ni Chris. Ready na rin po para sa bisperas. Bukas, umaga na rin magluto. So, hindi pa rin kami ititigil tonight kung ano yung talagang pwede nating i-advance na trabaho para sa December 8 is talagang hanapan natin ng paraan ho. Para hindi tayo ganun ka, ano, boss, ka-abala sa December 8. And meron nga pala kaming bagong natuklasan na idea ni Boss Kaki po. Dahil sa araw po na ano, sa this week, talagang tingin ko umabot po ng mga 60 to 70 yung hindi ko tinanggap na order. Naabot sana ng mga 120 siguro yung orders, mga boss. Kung natanggap ko lahat. Pati doon sa, hindi pa kasama yung belly doon. So pasensya na po sa mga ano, mga hindi namin ano, tinanggap na order dahil talagang meron kasi kaming target, mga boss. Gusto namin mai-preserve yung ano po, yung quality ng ating ano po, litson. Na gusto naming malinis na trabaho po. So siguro next year dahil yun nga, meron kaming natuklasang idea ni Boss Kaki. Gawa tayo ng griller na movable.
Para hindi malaki yung gastos mga boss. Lalabas lang yan kapag pangmaramihang order. Ikab, wisik-wisik naman po. Wisik-wisik na ng muka ni Ikab. So, yan. Kami ay paahon na. Ito nga pala yung aming import mga boss, si Boy Union. <laughs> Si Alan K. Shutdown muna yung GMA Network ngayon dahil dito si Alan K po. Sa Lechon House ng El Lechonero po. <laughs> Mga Ricardos. Kumpleto na lahat ng mga Ricardos po. Ricardos saka seasoning. Talagang umabot kami ng more or less 20,000 po. Kami ni Omar yung bumili dyan. Lahat-lahat na. Ganon po ka ano, talagang expensive yung gastusin ng litson, yung processing. Kaya mahal talaga yung litson. So sa mga customer dyan na nagtaka na yung litson is bakit mahal. Sa proseso pa lang ho, sa baboy pa lang. Napakataas na ng kapital dyan. Yan na sa pagtatrabaho pa ho. So sana ho maintindihan nyo yung mga consumer. Okay. Hapon na. So after na mag prepare ng mga rekado na yan is general cleaning. Mag general cleaning na. Yung mga kahoy. Kaya makukulangan kami sa uling mga boss. Hindi na umabot ng 30 kasako yung uling, kaya yan. Yung mangyayari bukas is combination uling and kahoy. Tumanggap nga pala kami ng limang heads po, papalibor. Sa limang heads, isa pa lang yung dumating. Apat sa bispera, saka isa sa fiesta talaga. So, kailangan na rin yung kahoy namin. Okay, kami ay magde-deliver na ni Omar sa isa pang litson and diretso na sa mall. Dahil yung belly na lang yung wala dito mga boss. Meron tayo kukunin 22 na slab. 22 na belly po. Yun lang yung tinanggap namin. Dahil yun nga, kulang-kulang pa kami sa manpower. Bukas magiging 8 lang kami mga boss. Wala pa naman kaming tagaluto.
Okay. So, bukas. Yeah. So, good luck na lang sa amin, mga boss. Sana ho, talagang successful yung ating trabaho. Hindi man natin ma-achieve yung 100%, pero sana ho, matungtong tayo doon, makarating tayo doon sa 75 to 80% na ano, quality sa ating pagtatrabaho po. Kahit hindi ko na iniisip yung magkano yung profit na papasok. Sa akin lang isa talagang maayos lang yung mga order. Walang ma-delay na order, wala tayong ma-overlook. So mamayang gabi mag triple check na naman tayo dyan sa mga order. So abangan nyo lang ho yung aming litsunan bukas and for the next day. So till next video, isang masaganang masaganang pamumuhay po. Lan, ina paalam, Lan.
Hmm?
Ina paalam.
Paalam!
<laughs>